Hello everyone! Welcome po sa ating Christiantips Channel. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ipagpapatuloy po natin mga kapatid ang ating Discovery Class Lesson Process. At Lesson 5 na po tayo ngayon. At ang ating pag-uusapan ngayon, ang tamang daan na dapat mong lakaran. Mahalagang pag-usapan po natin mga kapatid ang tamang daan na dapat nating lakaran. Now, may daan na akala natin tama pero kapahamakan pala ang dulo. Kaya kinakailangan alamin natin ang tamang daan. Dahil minsan nalilito ka at kung tungkol sa ating pananampalataya ay maaaring magtatanong ka kung ano ba yung tamang pananampalataya. Now, ano ba ang gusto mo sa daan? Ang siguradong daan o walang kasiguruhan? Nakaranas na ba kayong maligaw sa daan? Ano ang reaksyon mo? At alam naman po natin mga kapatid na kapag tayo ay maligaw ng ating pupuntahan, maligaw sa isang daan, maaaring magkaroon tayo ng takot o di kaya'y pangamba dahil hindi na natin alam ang tamang daan. Now, sino po ba ang nakakaalam ng daan papuntang langit? Kung ako ang inyong tatanungin, na-discover ko po sa salita ng Diyos at alam ko ang daan papuntang langit. Hindi ito pera. Hindi pera ang daan papuntang langit. Hindi karunungan, hindi kasikatan ang daan papuntang langit. Hindi mga magulang ang daan papuntang langit. Hindi relihiyon ang daan papuntang langit. At natuklasan ko po sa salita ng Diyos na ang daan papuntang langit ay walang iba kundi si Jesus. Malinaw po ito sa Juan 14:6. Ano ang sabi? Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang Ama nasa langit. Wala raw makakapunta sa Ama kundi dadaan sa ating Panginoong Hesus. Meaning, si Jesus nga ang daan. Kaya kung maghahanap po tayo ng tamang daan papuntang langit, ng katotohanan at buhay, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Now, gaano ba karami ang dumadaan? Sa daan papuntang impyerno o daan papuntang langit? Marami kasing kahit alam na si Jesus pero ayaw naman dumaan sa ating Panginoong Hesus. Pinipili pa rin yung daan papuntang impyerno. Marami pa rin ang dumadaan sa impyerno kaysa langit. Ayaw nilang sumunod kay Jesus dahil mahirap daw at maraming bawal. Kaya doon na lang sila sa easy way.
Walang bawal-bawal. Sinasabi po sa Mateo 7:13-14, “Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay, at kakaunti ang nagdaraan doon." Kapansin-pansin mga kapatid na ang sabi ng Biblia, maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Marami po ang pinili yung daan na hindi mahirap, easy-easy na daan. Kung sa spiritual yan po mga kapatid ay yung walang kahirap-hirap, walang bawal. Ano man ang gusto mong gawin, pwede mong gawin. Kaya marami ang gustong piliin ito. Pero pagdating na sa tunay na paglilingkod, sa pagsunod sa ating Panginoong Hesus, marami po ang aayaw. Diba? Ayaw ni Jesus mangyari sa buhay mo ang mga bagay na ginagawa mo sa pangsarili mo. Kasi pag naka Jesus tayo, dapat susunod tayo sa gusto ng ating Panginoong Hesus, hindi sa ating sariling gusto. Kaya maraming umaayaw. Kaya anong sabi ni Jesus sa Lucas 6:46? Bakit ninyo ako tinatawag ng Panginoon, Panginoon, gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko? Yes, madaling sambitin ang pangalan ni Jesus. Madaling tawagin si Jesus. Madaling mag-pray kay Jesus. Madaling humingi kay Jesus. Madaling ibigkas sa ating bibig na tayo ay sumusunod, sumasamba. Pero ang katotohanan, makikita sa buhay na hindi naman talaga sumusunod kay Jesus. Kaya ang sabi ni Jesus, bakit ninyo ako tinatawag ng Panginoon, Panginoon, gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko? Ibig sabihin, ayaw dumaan kay Jesus. Ayaw maglingkod kay Jesus. Now, kung ikaw ang tatanungin ngayon, gusto mo bang dumaan sa daan papuntang langit o sa daan papuntang impyerno? Personally, sa buhay ko mga kapatid, pipiliin ko ang daan papuntang langit. At walang iba kundi si Jesus yan. Maliwanag sa Juan 14:6 na si Jesus ang daan papuntang langit. Pero paano tayo dadaan kay Jesus? Ito po mga kapatid ang dapat nating gawin. Sumampalataya ka kay Jesus. Isuko mo sa Kanya ang iyong buhay. Pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan at mamuhay ka na sa Kanyang kalooban. Kapag ginawa natin na tayo'y sumampalataya kay Jesus, binuksan natin ang ating puso at hinayaan natin na si Jesus ang tumira, magiging hari, magiging Panginoon ng ating buhay. Ibig pong sabihin, ikaw ay na kay Jesus na. Naglilingkod ka na kay Jesus. Sumusunod ka na kay Jesus. Alagad ka na ni Jesus. Ganito po ang ibig sabihin ng pagdaan natin sa ating Panginoong Jesus. Sabi ni Jesus, I am the way.
So ibig sabihin, pag naglilingkod na tayo sa ating Panginoong Hesus, tayo po ay nasa Kanya na. Maliwanag po sa Juan 3:16, ang sabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, makakamta natin, makukuha natin, mapapasa atin ang buhay na walang hanggan kapag tayo ay nagpasyang sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kapag sumampalataya ka sa ating Panginoong Hesus, na kay Hesus ka na, kaya nasa tamang daan ka na. Sinasabi din mga kapatid sa Juan 10:28, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailan may hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Napaka-secure po mga kapatid kapag naglilingkod ka na kay Jesus. Dahil ang sabi ni Jesus, may buhay na walang hanggan, hindi na tayo mapapahamak. So ibig sabihin, malinaw at nasa tamang daan tayo. At ano pa ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa Juan 8:12? Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman. Kita nyo? Ang tunay na sumusunod sa ating Panginoong Hesus, ang sabi po ni Jesus ay di nalalakad sa kadiliman. Bakit? Dahil si Jesus na ang ilaw ng ating buhay. Siya na yung ilaw ng ating daraanan. Sa makatwid mga kapatid, hindi na po tayo maliligaw sapagkat si Jesus na ay nasa atin at sumusunod na tayo sa Kanya. Mayroong nagsabi, ano ba ang tamang pananampalataya? Ano ba ang tamang relihiyon? Di ba? Marami po ang mga naghahanap at nagtatanong ng ganyan. Pero ang sasabihin ko sa iyo, kapag nasumpungan mo na si Jesus, ang sabi ni Jesus, ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Kaya kapag ikaw ay na kay Jesus na naglilingkod, nasa katotohanan ka na kapatid. Siya ang magtutumpak, siya ang magtuturo sa atin sa mga bagay-bagay na dapat nating tahakin. Basta't lagi lang nakasunod ang ating sarili, ang ating plano sa kanyang mga plano. Sumusunod na po tayo sa kanya. Alam mo na ba ngayon ang daan na dapat mong lakaran? Purihin ang ating Panginoon dahil malinaw ang ipinapahayag niya sa pamamagitan ng banal na kasulatan sa Juan 14:6 na si Jesus po ang daan, tunay na daan at nag-iisang daan. Mga kapatid, ang ating conclusion ngayon, Huwag mong sayangin ang balitang ito. Pahalagahan mo at pagpasyahan mo. Itinuturo na sa iyo ang daan papuntang langit. Nasa iyong kamay nakasalalay ang iyong kaligtasan. Kung nais mong makatiyak sa langit, sumampalataya ka kay Jesus ngayon mismo. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Bakit? Dahil siya nga ang daan, ang katotohanan at buhay. Wala daw makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Siya ang sakto, nag-iisa at tunay na daan. Maglingkod na tayo sa ating Panginoong Hesus. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na lesson. Lesson 6 po tayo sa susunod. Salamat po. God bless everyone.